Hmm. May pag-agawan eh. Eh, ikaw, Chog, kahit saan ka talaga. Nangunguna ka talaga. Mapagatas, mapaano.
Kumain nga kanina yan ng ano, kasaba cake. May kahati na naman ako sa kasaba cake. Yan, si Bochog.
Si Ocho.
Silang dalawa ni ano, ang pangalan nito ni Yuri.
Ah, si Mia, si Mia.
Kasi si Temtem nandun si Mia sa taas.
Hmm, Mia, Mia.
Kasama si Snowy.
Ah. Si, si O, ito si Ochog.
Si Mia ngayon walang ano eh.
Mia eh.
Babae kasi, kaya hindi tabain din eh.
Ay, ikaw, Chog. Chog nga muna.
<laughs> Si Yuri busy, hindi niya nakikita yung treats. Kung nakita niya, susugod yan. Busy siya sa milk eh.
Hmm?
Cute naman ng mga baby na yan. Oh. Hmm. Hmm.
Hmm, ubos mo na. Hindi mo Mia. Hmm, sige. Ubos mo na. Ang ingay pala niyan. Hmm. Hmm. Si Ochog.
Bu-
Hmm. Snowy. Hmm.
Si Mia, si Mia, si Mia. Ay, sarap naman ang ano ni Mama Mia na yan. Sarap, sarap.
Hmm.
Bocho nga agaw eh.
Hmm.
<laughs> Si Bocho.
<laughs> Ochog. Ikaw talaga kahit ano, tinitira mo ano.
Oo, biro mo kanina yung kasaba cake.
Siguro nung nasa Pilipinas to, napakalaking, ta- napakataba siguro nito.
Eh malamang, si Papa pa naman lagi may dalang isda galing nagdala. Malamang yung isda, hindi na kami masisiraan ng isda dun. <laughs> Isda lang kontento na yung mga yan.
Siguro napakataba nito sa yan nga, ang taba-taba na ito. Tapos pa.
Diyos mo. Eh, may, may, si Mio.
Wala na, halos na to.
Hayaan mo na, pangat-ngat mo na dyan kay Bochog. Ito lang ma...
Hmm, chok.
Hala! Busy talaga si Yuri doon. Hindi tinantanan yung gatas.
Hmm, halos na.
<laughs> Hindi tinantanan yung gatas. Eh, milk, milk daw siya. O, tama si Bochog, sumingit na bigla. Tamanin niya yan eh. <laughs> Pinagkakaisa nila yung lagi. <laughs> Akala ni Bochog meron pa.
Hmm, chok.
Si Mia, oh.
Galing sumipsip yun.
Noong nakaraan, umuwi ako dalawang ganyan. Puro ngat-ngat.
Sabi ni ano,
Hmm.
okay na, okay na daw, okay na, okay na.
Hmm. Patingin ng ano, katawan mo na. Laki-laki mo, no? Tingnan mo. Tingnan mo. Oh, oh, tingnan mo. Oh. Gaano ka kalaki? Oh. Gaano ka kalaki kalapad na poncho. Let's go. Babay ka naman sa followers mo.
Bye-bye na. Lamos na mamaya, ha?